Nagbigay na ng pahayag si Rosmar Tan, kaugnay ng mga kumakalat na balitang hindi umano nila binayaran ang kanilang kinain sa Coron, Palawan. Sa isang social media post, nilinaw ni Rosmar ang totoong pangyayari at nagbahagi ng kanyang karanasan tungkol dito. Ayon kay Rosmar, maraming restaurant ang nag-aagawan na ilibre sila ng pagkain kapalit ng pag-promote ng kanilang mga establishmento sa social media. Pumayag ang Team Malakas sa ganitong setup, kaya't pumunta sila sa mga restaurant na nag-alok ng libreng pagkain bilang bahagi ng ex-deal. Anya, ipinost din nila sa kanilang social media accounts ang mga larawan at feedback sa mga restaurant na ito bilang pasasalamat. Idinagdag ni Rosmar na ito ang unang beses na nakaranas siya ng ex-deal para sa pagkain dahil kadalasan ay nagbabayad sila kapag lumalabas kasama ang kanyang pamilya. Sa pagkakataong ito, maraming restaurant ang nagpakilala ng kanilang mga bestsellers at masaya nilang tinanggap ang mga alok na ito. Ipinaliwanag din niya na kung hindi sana ito ex-deal, pipiliin nila ang kanilang kakainan at magbabayad sila tulad ng dati. Sa isang gabi, tatlong restaurant ang nag-aagawan sa kanila para sa dinner booking, at kahit nabusog na sila, nagpunta pa rin sila sa isa pang restaurant bilang respeto sa nag-prepare ng pagkain. Bilang patunay na walang issue sa pagitan nila at ng mga restaurant na kanilang pinuntahan, sinabi ni Rosmar na ang mga ito ay nag-share pa ng kanyang post at inisponsored pa upang mas maraming tao ang makakita. Dagdag pa niya, maraming ex-deal na natatanggap niya kung saan siya ay nagpo-promote ng mga produkto ng walang sinisingil na bayad. Sa kanyang pagtatapos, pinasalamatan ni Rosmar ang lahat ng restaurant sa Coron na kanilang kinainan at hinikayat ang mga tao na huwag maniwala sa mga fake news na ikinakabit sa kanila. Nagpaabot din siya ng pasasalamat sa mga mababait at maasikasong may-ari ng mga restaurant na kanilang pinuntahan. Narito ang kabuuan ng kanyang post. Di nagbayad sa kinainan. Paano nga ba nag-work ang ex-deal? Explain ko lang yung nangyari. Kasi ang dami nang gumagawa ng kwento about sa Team Malakas. Actually, nung pumunta kami ng Palawan, nag-aagawan mga restaurant para ilibre kami ng food para sa kanila kami kumain. Yes! Libre totoo naman, pero ang kapalit daw nun ay pipicturan kami at ipopost sa mga pages nila hanggat kailan nila gusto. Pero dahil natuwa kami, nagpost din kami sa social media namin at prinomote mga restaurant na kinainan namin. Sa totoo lang, first time ko na experience ang ex-deal sa foods kasi lagi kapag lumalabas kami ng family ko lagi kami nagbabayad. Kaya natuwa ako nung as Team Malakas eh nag-uunahan talaga sila para ilibre kami ng foods, pinapatikim nila sa amin mga best seller foods nila.
Saka kung hindi ex-deal yun na sila ang nag-insist na kumain kami dun, syempre mamimili kami kung saan talaga namin gusto kumain kasi magbabayad kami. Syempre mamimili kami ng gusto naming resto. May araw pa nga sa isang gabi nung nagpunta kami ng Palawan na tatlong booking ng dinner ang nag-aagawan sa amin, nalungkot pa nga yung isa kasi di namin napuntahan, nung araw din na kumain kami sa restaurant kung saan kami na issue, ikakatapos lang namin mag-dinner sa ibang restaurant dun. Kaya to the point na di na ako nakakain, pero syempre, para di malungkot yung owner kasi nag-prepare na ng foods, pinuntahan ko pa rin kahit di ako nakakakain, nag-promote pa rin ako ng todo. At kumain pa rin team kahit busog na para di naman nila maramdaman na kumain na kami sa iba. Respeto ba ganun? At bilang patunay na happy ang restaurant na ini-issue kami, shinare pa nila post ko na nagpunta kami dun tapos, inisponsored pa nila para maraming makakita na pumunta kami dun. Ako bilang matagal na sa social media, marami din ako ex-deal na natatanggap. Example, papapromote sila ng mga products nila tapos ipopost ko nang wala akong sinisingil sa kanila kahit singko. Bibigyan lang nila ako ng products nila tapos pinamimigay ko sa mga supporters ko. Yes, wala ako siningil kahit piso, support lang sa small brands. Sa lahat ng kinainan namin lahat sila masaya, bukod tangi na na-issue sa isa. Pero nakausap namin ang may-ari na masaya sila, at walang issue sa kanila, sadyang ayaw lang nila madamay sa nangyari kaya nananahimik sila. At wag na lang daw pansinin mga gumagawa ng issue, kasi happy daw sila at thankful daw sila sa Team Malakas. Sa totoo lang kung maniningil ako ng promotion, alam nyo naman yan mga kapwa ko marami followers kung magkano rate natin kada isang post, diba? Real talk, ako ang singil ko 6 digits per post, ako pa lang yon. Hindi pa kasama yung ibang member ng Team Malakas dun. Pero kapag na-appreciate ko namin ang isang tao, bagay or kainan, sobra kami happy mag-post kahit walang bayad basta maramdaman ko lang na mababait sila at inaasikaso kami. Ang dami namin mag-post o baka naman isipin nyo ex-deal na naman tong sa La Luz Beach Resort. 2 days pa lang 44,000 na bill namin sa food at nasa 60,000 plus yung rooms namin. Pero still pinopromote namin kasi mabait at maasikaso sila plus may discount pa. Pero syempre nagpapasalamat pa rin kami sa mga restaurant na nakainan namin dun. Masasarap lahat at mababait ang mga owners. Talagang pinatikim nila sa amin mga specialty nila. Para sa nagpapakalat ng fake news, si Lord na bahala sa'yo. Ayan, para sa mga nagkakalat ng fake news. Tigil nyo na yan. #TeamMalakas. Pagtatapos ni Rosmar, sa huli ipinakita pa niya ang nangyaring conversation nila ng naturang restaurant na katunayan na inimbita talaga sila kumain ng libre kapalit ang promotions sa naturang establishmento.